So, ito yung unang batch ng pinitas natin kanina. Ituloy na natin ang pamimitas at pag-harvest ng mga gulay ko, mga kabayan. Naku, talaga namang napakarami kong i-harvest ngayon, kabayan. Hindi man namin mauubos. Siguro ibibigay ko sa mga kapatid ko yung iba. Ito medyo malambot na yung mga yan at nabitak na. So, iluluto na natin yan. Yung medyo maayos-ayos pa. So, oh mga kabayan, magandang umaga mula dito sa Canada. Ngayong araw na to, magluluto tayo ng maraming maraming ulam na galing sa mga inani kong gulay. Napakarami kong naani mga kabayan at mm, ang ingay po ng background ko, hindi ako makapag-concentrate sa mister ko. <laughs> Nagkakape po siya. Umaga dito kaya ano, uh, time na para mag-almusal and then pupunta na po kami ng gym. Pero bago yan, uh, magbablog muna tayo. Ayan. Ito yung mga inani ko, napakarami kabayan talaga. Sobra-sobra. Yung iba, iba nga, ibibigay ko na naman uli sa mga kapatid ko. So, magluluto tayo ng maraming gulay ngayon mula sa aking garden na inani ko. Tapos, ilalagay ko ho sa fridge pagkaluto. Yung iba for, for today. Para kukuha na lang kami tuwing nagugutom kami at iinitin na lang. Kasi kung hindi ko pa iluluto yung ibang kamatis ko, masisira na sila. Sa dami nila, maka- sa dami ng harvest ko mga kabayan, hindi ko maubos-ubos yung mga kamatis ko at ibang gulay. Kaya lulutuin ko na sila ng advance bago masira.
Nakakaya ko. Ah, kaya ako nagulmilo kanina. Balang ako.
Iluluto ko yung mga kamatis ko. Baka masira, sayang mga kabayan. Ititerno namin siya sa pritong tuyo at mga pritong dilis. Oh, ayan mga kabayan, pag mga may high blood kayo, kung kaya din ng kaya, kaya ng budget nyo, mag-olive oil kayo mga kabayan. Kailangan hindi nasusunog yung olive oil para hindi mawala yung benefits nito sa kalusugan. Isa pang importante mga kabayan, kapag nagluluto kayo ng mga pagkain na kung saan um, may katerno siyang ma- maalat, kagaya nito, ginisang kamatis, di ba? Ayan, magigisa ako ng kamatis. So, ang katerno niyan mga kabayan, tuyo. Eh, ang tuyo maalat na yan. Dilis, ganyan. O kaya daing na tilapia. Eh, maalat na maalat na yan mga kabayan. Ang ginagawa ko, hindi na ako naglalagay ng asin or patis sa ginisang kamatis ko. Bawang, sibuyas, at kamatis lang mga kabayan. Ayan. Kasi, kapag uh, itinerno mo yan sa tuyo, yung tuyo na ang magpapaalat niyan. Hindi mo na kailangan ng patis, hindi mo na kailangan ng asin. Yan ay ano yan mga kabayan, healthy option lang sa inyo, lalong-lalo na yung mga may sakit sa bato or nagkakasakit na sa bato. Kahit nga ho sa diabetes, masama din yung sobrang alat, yung mga may diabetes at saka lalong-lalo na ho sa mga may high, high blood. Kailangan talaga yung, di ba, yung minimize yung sodium, yung, yung alat, yung asin ng intake natin ng asin, kailangan mini, very minimal ho sa mga ano eh, sa mga may high blood. Ngayon, Lalo-lalo na ho sa mga may uh, mga kidney disease, yung mga may sakit sa bato. So, ang isa ho sa technique, dahil ako'y high blood, di ba? Ginagawa ko ho, para, tsaka yung mga anak, anak ko din, para hindi sila magkasakit sa bato kasi mahilig, mahilig sila sa patis eh. Minsan kumakain sila, may patis, may toyo, which is palagi namin pinag-aawayan, talagang binabawalan ko sila mga kabayan. Kaya minsan yung mga kabataan, mat- matitigas ang ulo ngayon eh. So, ang ginagawa ko, pati yung mister ko, ma- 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 matakaw din yan sa patis mga kabayan. So, ang ginagawa ko, para hindi sila, uh, para mabawasan ko kahit papano yung pag-intake nila ng asin sa mga pagkain nila, yung mga ganito, yan, may terno na siyang tuyo, di ba? Hindi ko na lalagyan ng asin yan at saka uh, patis kasi yung, yung mismong uh, tuyo na at saka yung mga daing, dilis ang magpapaalat na. So at least, mi, nabawasan ng konti kahit papano yung pag-intake nila ng asin o alat. Dagdagan natin mga kabayan, kukulangin sa amin yan, matakaw sa kamatis yung mister ko tsaka ako. Ayan. So tsaka marami tayong ani mga kabayan, kaya madami ako magluto ng kamatis. Meron pa ako lulutuin niya mamayang konti mga kabayan. Sa dami ng gulay ko, hindi ko alam kung paano ko ubusin at eh, iluto para hindi masira. Ayan mga kabayan, nakaluto na tayo ng isang ulam. Susunod ko na yung pinakbet at saka yung ano, yung pritong bangus. Actually, steam fry bangus ko na lalagyan natin palaman ng kamatis uli. So, ginagawan ko ng paraan mga kabayan na magluto ako ng ulam na kung saan masarap yung ulam tapos nagamit ko pa yung mga gulay ko para hindi masayang. Ganyan tayo mga kabayan. So, yung kamatis ko napakarami. So, lahat ng lulutuin ko ngayon halos may kamatis. Ayan. So, tapos na to. Ito yung ititerno natin sa... Tapos na yung ginisang kamatis. Ito yung ititerno ko sa tuyo. Tsaka yung dilis, yung pritong dilis. Ready na yun. At saka linagang itlog. Diba? Ang sarap mga kabayan. Linagang itlog, pritong dilis, tapos iterno mo dito. Oh, ang sarap mga kabayan. Ayan mga kabayan, alam nyo ba na yung mga pinag pinagbanglawan ko ng gulay? Ah, uh, bawa nag hinugasan natin yung mga gulay, di ba? Yung pag nagluluto tayo, pinaghugasan ng kamay, pinaghugasan ng pinggan. Pati nga yung pinag pinaghugasan ko ng mukha mga kabayan, ginagamit kong pandilig sa mga halaman ko para makatipid tayo sa tubig at saka maging sagana sa tubig yung mga halaman ko. Kaya nga, ano sila, eh, maganda silang magbunga at saka maganda yung mga dahon nila kasi nga hindi sila natutuyuan ng tubig. Dahil ang technique ko, nagre-recycle po ako ng tubig sa loob ng bahay at ginagamit ko sa mga halaman ko. Yan, para makatipid kayo mga kabayan. Ang mahal kaya ng tubig ngayon. Mga kabayan, kukuha tayo ng... Naku, lumalawit na yung ano ko dito. Kukuha tayo ng ano, um, naku, napanot na oh, sayang oh. Naku, ng Ito, dahon ng gabi, magagata tayo ng tilapia din. Ayan. Ayan o. Para bago mag-winter, may makapagdahon pa ulit siya at makapaggata ulit tayo ng fresh na gamit ang fresh na dahon ng gabi. Yan, kukunin na natin. Naku, pwede pa kaya to, panot? Tignan natin baka pwede pa. Sabi ko sa inyo, wala tayong pina, pina, pinaliligtas eh. Sayang eh. Ayan o. Yan. So, kukunin natin lahat ng dahon. Ito lang. Konti lang yata ang dahon ko ngayon. Ayan. Naku, napanot na kasi eh. Pinatagal ko kasi ang pag-harvest eh. Uh-huh. Uh-huh. Yan. O, ayan mga kabayan, pwede nang igatayan, no? Yung dahon ng gabi na yan, lagyan natin ng tilapia. Pangalawang beses ko na nakapag-harvest nito. Maiksi lang kasi ang winter dito eh. Pero alam niyo ba kung mahaba-haba ang summer dito? Hindi ako mawawalan ng ulam sa buong taon mga kabayan, sa dami ng mga halaman ko. Ngayon kukuha na tayo ng talbos ng kamote. Gusto kong ano, mga talbos ng kamote, kawalang nasasayang mga kabayan. Yung mga dahon, niluluto ko lahat yan. Kahit isang dahon, wala akong pinaliligtas mga kabayan kasi sayang. Ang hirap kaya magtanim nito. Tinatanim ko po ito, nagsisimula po ako sa bunga at hindi sa sanga. Kasi wala ka naman gaano mabibili ditong sanga. Ha, halos bunga lang, so papatubo pa tayo ng bunga sa pamamagitan po ng tubig. Indoor. Tapos pagdating ng summer, ililipat ko na siya sa garden ko. Ayan. Kaya marami akong talbos. Kaya mga bihira lang mga Pilipinong nagtatanim ng talbos ng kamote dito mga kabayan pag summer kasi nga napakahirap magpatubo ng talbos dito sa Canada. Kailangan mo munang patubuin mula sa bunga. Maswerte ka pag nakatiyempo ka ng ano pa uh, talbos ng kamote sa ano, bihirang-bihira lang mangyari yung mga kabayan. Yan, so yan, may ilalaga ako, ititerno ko yan sa bangus. Yan yung organic na organic ko, walang pesticide. Yan, sige, may, may pang-ulam na naman tayo mga kabayan. Yan, madami-dami na to.
So, ayan mga kabayan, maggagata tayo ng tilapia. Yan, itatas na lang natin. Tinatamad na tayo at itatas na lang natin sa ibabaw ng dahon ng gabi. Ayan. Tapos lalagyan natin ng gata. Lagyan ng konting luya. Ito mga kabayan, masustansya pa to. Walang mantika. Hindi mo na igigisa sa mantika. So, luya, bawang, at sibuyas. Ayan. Tapos buhusan na lang natin ng gata. Ulam na. Tapos lagyan lang natin mga kabayan, konting kaunting kaunting asin lang. Lagyan natin ng kaunting asin lang para pampalasa lang. Ayan. Lagyan na natin ng gata. At dagdagan na natin, dagdagan natin ng konting tubig para mapalambot muna natin yung isda. Yan, luto na yung ginataan nating tilapia mga kabayan, no? Sarap, no? Yan. Yan ang ating ginataang tilapia. Ito lang ang masarap ng ano eh, yung pag fresh na fresh yung dahon mo ng gabi. Masarap na masarap talaga yung ginataan mo. Pag yung ano mo eh, kapipitas mo lang, kaha-harvest mo lang ng gulay. Kung nagustuhan nyo ang aking video mga kabayan, huwag niyong kalimutang i-like at please huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Salamat!
Tignan nyo mga kabayan, yung mga ibon, no? Mga albatros yan, no? Ayan, no? Kada hapon, ganyan ang nakikita ko. O kaya yung gabi, takip silim kasi alas otso na ng gabi ngayon, eh. Maliwanag lang dito sa Canada. Ayan, naglalakbay sila, oh. Madami yan mga kabayan. Palagi may ganyan sa hapon. Pag, pag, pag ano niyan, pagdating ng October niyan, tsaka katapusan ng September, yung ano naman, yung mga wild duck naman yan.